Wow, may isda oh. May isdang naliligaw dito sa bata. <laughs> ha? Ano maalon. Ah. May isda oh. JJ, smile. Oh, talaga naman na ah. enjoy ikaw. Ha, enjoy ikaw. Ha? Dali lang, pahawak ko lang to kay Daniel. Okay. Ah, ayan, ah, sige. Ah, sige, sige. Patama na. JJ. Smile, enjoy kanak enjoy ikal, oh, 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 oh. mm -hmm. ka. ka. <laughs> enjoy ikaw ha, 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 ha Ha. <tod> Ay, Ay, gano n, gano n? Tomaga, hindi natin babasahin yung likod para makapagkapita tayo. Hindi siya lalamigin kahit nakagigil. Okay, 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 okay. oh, sige, sige, tatawag ka